Tapos na po kaming bumili po ng tinapa. At bumili rin po kami kanina sa Pandawan ng isda po na ulamin natin at saka po pusit. At kumuha lang po kami ng ilang pirasong ano yun, packs na tinapa.
24.
24 pieces po. Ito lang, ito pong lugar na to, ano, sa barangay Sapa po ito, Rosario, Cavite. Doon naman po sa kabila, Pandawan, Rosario, Cavite, yung bulungan po, yung bilihan po ng mga, sa gusto magnegosyo ng mga isda, doon po yung sa may kabila po, mga sea boats. Kailangan po talaga maaga lamang po kapag magbabiyahe po tayo dito sa mga gusto po magnegosyo at pumunta po dito, kailangan po tayo maaga. Pero kapag mga pang-ulam lamang po, nakakarating tayo dito mga ano, na 6:30 o bago mag-7. Bumibili lamang po kami ng pang-ulam. Pero yung tinapa po, yan po, ibebenta po namin mamaya sa amin po sa Green Gate at saka sa Green State po. Sana nagustuhan po niyo po ang aming mga video at maraming maraming salamat po sa panonood niyo po ng aming channel, Nestorlakay Channel. At huwag niyo kalimutan mag-like, share, and subscribe po sa aming channel. Maraming maraming salamat po and God bless po sa ating lahat.
Thank you sa suporta.
Thank you so much po.